So good day mga boss idol, pabiyahe nga pala tayo ngayon at papasyal tayo, mangunguha tayo ng tilapia at saka titignan natin yung mga magagandang tanawin dito sa Taiwan. Kasi kung di mo matatanong, dito ay ang pinakamagandang tourist spot na pupuntahan namin dito sa Daan. Ayan. Sa dito lang yan sa Taichung, sa may Dajia. Ayan. So tara, punta na natin tong magandang tanawin dito. Baka puntahan pa ng iba. Let's go. So yun nga mga boss, nandito na kami. Kakarating lang namin. So ito yung bumungad agad sa amin. Hey, pakaangas. Sa mga naiinitan, pwede nyo hiramin yung electric fan. <laughs> Ayan, dito tayo sa fish pond. Ayan, sa fish pond dito, pwede ka mamingwit. Ayan, pero may bayad dito mga boss idol. Dito kasi may mga isda na pinapakawala na mamimingwit ka lang sa halaga 1,200, magbabayad ka ng entrance. So pwede ka na mamingwit. Karamihan dito is mga Taiwanese. Ayan. So dito tayo. Ayan. Ito naman yung pasyalan dito pagkatapos dun sa may fish pond. Tapat nun, ito yung bubungad sa'yo. Napakaliwalas, napakaganda. Kung mapapansin mo, kasama natin ngayon ang bisor natin at ang tropa natin. Dito tayo sa gilid lang. Nagmamasid-masid, tinitignan yung bandang magandang tanawin. So pagkatapos nun, bumiyahe kami ng mga 10 minutes at pumunta ulit kami sa kabila dahil may mga nahuling isda daw dito. Ayan, mga tilapia mga boss. Ayan, kakakuha lang nila. So mapapansin mo, ang lalaki. Nakakatakot hawakan. Yan. So ito yung kinukuha nila dito at sa binibenta nila rito to sa isang piraso 150. Grabe, kabalakal. Kapal-kapal ng kanilang mga ano, katawan. Grabe yun, dami niyan. Mga boss idol, mga tilapia. Kasi dito is ang tilapia halos konti lang kumakain kaya ganyan karami yung kanilang mga alaga o kaya mga kinukuha sa gilid o kaya kung sa mga fish pond, ganyan yung mga inaalagaan, nakalalaki ng tilapia. Meron din naman sa mga gilid na mga irigasyon yun. Kaso nga lang, bihira ka makakita ng mga ganyang kakalaki. Kasi talaga, inaalagaan sila sa ano, sa mga fish pond. Ay, ito yung mapapansin mo ito. Tinutukan natin at nakuha nung Taiwanese ito. Sa pamimingwit niya, ayan yung nakuha niya. At saka binibilang na kasi nga, check nila kung ilang kilo ba yung nakuha niya. So andito tayo sa may ano, irigasyon dito. Mapapansin mo dito, irigasyon to mga boss, sa gilid lang ng mga sapa. Ayan o, kung mapapansin mo, daming tilapia. Dito free ang manguha, walang bayad. Kuha ka lang dyan hanggat kaya mong kainin, kaya mong ubusin, pwede mong kainin yan. Tilapia, ayan mga boss, oh. Pakarami. Dito sa Taiwan, ewan ko kung ba't ang mga tilapia ay napakarami sa mga bawat sapa o sa mga irigasyon ng tubig na pinagkukunan ng para sa pananim nila. Ang dami-dami. Oh. Ayan mga boss, oh. Pakarami, oh. So maraming maraming salamat. Sana manood kayo sa susunod natin vlog dito sa Taiwan about dito sa mga tilapia. <laughs> Thank you.